So welcome po muli sa ating pong channel at ngayon po ay papakita ko po sa inyo kung paano po ako magtanim ng bagiuo petchay guys. Ayan. So yan, nakita po ninyo, ganda. Sobrang kwan po dito, sobrang init na po dito. At halos hindi si po lang makabuhay-buhay kaya ang kilo na po ng kwan dito ng bagiuo petchay ay 150 guys, no? So makatanim ka lang kahit 1,000 piraso lang, talagang sobrang laki na nakita. So papakita ko kung paano magtanim ng bagiuo petchay sa panahon na kung saan ay sobrang init guys. Ayan. So dito guys ay yan. Ito yung una kong tinanim. Actually kasi konto, rolling kasi to guys, pataas papunta doon. So hindi maganda sabi ko, kaya pinatag ko siya guys. Ginawa ko siyang ganito kakawan, kaliliit lang ng mga pang tawag dito, plat. Ayan. So ginawa kong parang hagdan-hagdan. Ayan, no? Tapos meron din sa baba. Ayan. So dito muna tayo kasi ito yung unang tinanim ko guys. So ayan, no? Makita po ninyo. Grabe. Sobrang ganda po niya, no? Maraming kumakain, ayan, katulad nito. <laughs> Pero okay lang kasi hindi naman niya inuubos eh. Ayan. So ayan. Tulad ng sinabi ko kanina, ang mahal na po ngayon ng bagiuo petchay dito po sa Palawan guys. So 150 po dito sa kuan po namin, sa palengke po namin. Sa city po nito baka 180 na, umaabot na siguro sa 200 guys. Ayan. Sobrang kuan kasi, mga ilang buwan na pong walang ulan po dito. Kaya ang ginagawa ko dati ay, ayan oh, nilalagyan ko ng mga ganyan dati. Mga ganito, ayan. Para hindi makadirect yung kuan, yung init guys. At hindi talaga siya matutong yung ating pong tanim na bagiuo petchay. Yan. Merong mga kumakain kasi, yan oh, mayroon pa nga tipaklong dun sa ibabaw nyo. Yan oh. Oh, may tipaklong. Kaya ito ay simpleng pagtatanim lang guys. Oh, na kung saan ay ito, ginawa po natin. Pinat po natin, tapos yan. Kaya lang pagka sobrang init guys, ito ay kuan, kailangan ng ito ng maraming tubig. Itong ganitong klase ng tanim guys, kasi pagka nainitan na to, kasi parang pechay lang tong kuan niya eh. Mas makapal lang kaysa sa pechay yung kanyang kuan, yung dahon niya. Kaya kailangan niya talaga ng kuan, ng tubig guys. Ayan. So ang ganda. Sabihin man natin merong kuan, may kumakain sa mga dagito, sa mga dahon niya guys, okay lang kasi hindi naman yung talbos niya eh, yung kinakain. Ayan. So ayan oh. Ang gaganda. Nagsisimula na siyang magkuan, mag form ng kuan, ng bulb dun sa gitna niya. Ayan oh, ayan. Oh, nagsisimula na guys, no. So ang ganda ng tanim natin guys. Ito ay napapabayaan pa minsan, pero tignan niyo ang ganda. So ito, Kung maglaki ito guys, mga kwan siguro to. Itong maliit na plot na ito, ito ay mayroong 15 na piraso guys. So ang pinakamababa po dito na kwan ay mga kwan po ito, mga 5 kilo. Yan. So kaya po niyang 5 kilo dito. Oh, sabihin na lang natin na 150 ang kilo. Yan. So 5 kilo. Marami na rin, 750 sa sobrang liit na kwan. Sa sobrang liit ng ito, ng plot na ginawa ko. Yan oh. Yan. Yan, yung liit na yan guys. Pag napalaki ko yan, mga 1 month pa, pwede akong kumita ng mga hanggang 750 po dyan. Yan. So, yan yung unang araw na ginawa po natin. Tapos dito, papakita ko po sa inyo. Ito yung pangalawang <laughs> araw naman. <laughs> Oh, nakita po ninyo? Marami akong kwan. Yung iba, tinanggal ko na. Yan. Kasi kaya niya nang mabuhay na diretso. Oh. Merong kumakain nga, sabi ko nga eh. Nahayaan ko lang. Ayan. Kasi, tag ito, ang mahalaga niyan yung bulb niya guys. Ayan. So, kita ninyo guys. Maganda. Ganyan lang yung space. Kasi yung space niya, isang dangkal lang mahigit yung kwan, yung space na ginawa ko. Para sakto-sakto lang. Yan. Oh, kita ninyo, ang ganda. Ito yung sumunod na kwan na tanim po natin. Yung una, ito, mas malalaki na. Tapos sinundan ko ng ganito. Oh, di. Meron ng tingnan nyo. Oh, lalaki na rin. Ayan, ayan, ang gaganda. Oh, di ba? Ang gaganda po siya. Ayan, oh, ayan. Oh. Kaya lang meron akong kwan, may hindi natin maasahan, mayroong namamatay kaya pinunan ko. Ayan oh. Merong dalawa, ayan. Yung maliit pa dyan at saka yung nandun. Oh, dalawa yan. So the rest, malalaki po ganyan guys. Ayan, hanggang doon. So ito naman po, ipakita ko lang buo sa inyo. Ganyan lang siya karami, guys. Yan, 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 yan. Ganyan lang siya. So, ito naman ay mayroon pong 20 pieces. Ayan. So, 20 pieces po. Tatlo ang kada kilo kasi malalaki to na klase ng bagiuo petchay. Guys, maabot pa nga minsan ng kapag kapabayaan mo at lumaki ng lumaki, baka isang kilo pa yung isang bulb niya. So, ganyan siya guys. So, sabihin na lang natin na mga 6 hanggang 7 kilo. Ayan, itong nandito. Sabihin nyo, grabe ka naman. Oo, kasi yung variety po nito guys, talagang malalaki. Ayan, malalaki. At talaga kapag ka napabulb mo siya tang husto, ayan. Actually, yung mga binibili namin dito sa taas na pangkain ng mga bata, yung dalawa ay 1 kilo. Kaya mas malalaki yun. So, kinan lang po natin na kung saan ay tag ito. Tatlo kada 1 kilo, kaya 7 kilo. So, 7 kilo, i-times mo ng 150. Yan, ganun po yung pwedeng kitain po dito. Ayan. So, Ganyan. Tapos, yung pangatlong kuwan ko, tanim ko ay dito na tayo. Yan, sa pinakababa po. Yan. Oh, ito yung pangatlong tanim ko. Guys. Para kung maani ko na yon, susunod naman dito. Tapos dito naman. Ayan, meron akong tanim kaya tingnan niyo mas marami dito kasi hindi ko pa kinuhanan guys. Kasi sobrang init nga talaga dito. Ayan. So, ganyan siya, kagaganda yung kanyang tagito tanim. Ayan, may butas-butas. Okay lang yan kasi may mga insekto eh. May mga kumakain, mga tipaklong. Pero ang kagandahan sa kanya ay mga tipaklong lang, walang uod guys. So yan yung kwan natin, yan yung pangatlong tanim natin guys. So kung mayroong talagang kwan, lalo kapag tinanim pa lang ninyo at lalong tag-init guys, ay landungan nyo siya, yung lagyan nyo siya ng shade niya ba para hindi siya mabiglang ma-direct ng kwan ng init at mamatay siya. Yan, yun yung technique na ginagawa ko pagka tag-init guys. Ayan, ayan. So ito yung tanim natin, bagiuo petchay. Tignan po ninyo yan. Yan yung kanyang kwan. So makikita po ninyo very healthy po kasi sa kwan po ninyo tignan sa tag ito, sa kanyang talbos guys. Yung mga kwan niya, yun yung mga unang dahon niya, kaya okay lang yan. Kinain lang ng mga kwan yan eh. So, mga ibang mga insekto. Yan. So, yan yung pangatlo. Hindi lang po dyan nagtatapos kasi ginawa ko ng hagdan-hagdan guys, no? Ayan, tapos nandyan. Kasi rolling to pataas. Ayan. <clears throat> Ito. Tapos dito naman guys. Ayan. Dito, ayan. So, ito. Ayan, wala pang isang linggo ito guys. Wala pa. Wala pang isang linggo to. So, tingnan nyo naman. Kasi sobrang init nga, ay ginanyanan ko na. Nilagyan ko na, binahayan ko na siya guys. Yan. Binalagyan ko ng parang konting balag, tapos linagyan ko ng mga dahon ng mga tag ito, dahon ng mga saging. Yan, para hindi makadirect yung kuwan natin, yung ating araw guys, para hindi siya matuyo at mamatay. So kita niyo, ang gaganda rin guys. Buhay na buhay na siya. Oh, yan. Yan, nakita niyo? Ayan, buhay po silang lahat. Yan. Oh, buhay. Walang hindi buhay, no? Lahat ay nabuhay guys. So ito naman ay meron po tayong kwan dito. 20, 40. 40 plus. 48. Pag ito lumaki lahat guys, mga mahigit 10 kwanto, mahigit isang 10 tag ito, 10 kilo. So itong liit na ganito guys ay pwede akong kumita ng mahigit 1,000. Yan, yung ganyan lang. Yan hanggang doon na flat. Yan kasi ganyan lang ginawa ko, sinaraduhan ko lang ng kwan kasi ginawa kong hagdan-hagdang palayan guys. Yan. So pagka after 2 months nito guys, Itong maliliit na to, after 2 months ay pwede po akong kumita dito ng mahigit 1,000. Yan. Kasi mahal. Walang nakakapagtanim na iba dito. Yan. So, ganun po siya guys. Pwede kayong kumita ng malaki sa tanim ng Baguio beans. Ayan, lalo na ngayon 150 ang kilo. Dito pa lang nga sa local market po namin. Sa city po nito, siguradong umabot na po ng 200. Ayan. So, itong ganito kaliit lang, ilang kwan lang to, ilang pot lang. Ay, ilang kwan lang, ano bang tawag natin doon? Ilang, yung nga, pot. Yung pot bang tawag doon? Ilang plat? Plat pala. Yan, ilang plat. Isa yung kwan, yung pinakamalaki doon na 48 na piraso. Yan. <coughs> Tapos dito, sumunod na pinakamalaki, 20 pieces. Yan, tapos ito, 15 pieces, guys. Lalaki na. <laughs> Ito yung nauna kasi. Tapos ito ay another 15 pieces. Yan, 15 o 18. Hindi ko alam. Ayan. So ito ay kwan lang po, nasa mga 100 pieces. So 100 pieces, tinatansya ko dito guys na kung saan ay kapag maayos to at maayos po natin na maani guys hanggang sa talagang makapag-build na po siya ng bulb niya ay <clears throat> kwan po, pwede po tayong kumita dito ng mahigit na mga 3,000 plus. Ayan. Sa maliit na kwan lang po nito. Ayan. So pwedeng pwede po 'yon. Yan yung kwan natin, pagtatanim po natin ng tinatawag po nating bagiuo petchay guys. Ayan. So ang kailangan naman po niya kapag ka na-transfer nyo na ay kailangan punla po ninyo siya, wag po ninyo siyang ida-direct. Yung mga ginagawa ng iba, dinadirect po nila. Mas maganda na kung saan ay magkaroon ng tamang spacing. Sa akin nga dikit-dikit eh. Pero sige lang, ayan, kasi konti lang kasi yung ating mga nagawang ito, plat guys. Ayan. At yun nga, i-kuan po ninyo, i-seedlings nyo muna, tapos palakihin po ninyo dun sa tagot seedlingan, tapos i-transfer po ninyo. Mga sabihin natin kahit 1 month lang po niya doon. Kasi talagang matagal po dito ang kwan, mga 3 months po kasi itong kwan, itong ano ba to, 75 days kasi ito, tapos pataas. So 3 months po itong kwan na to, itong bagiuo petchay na ito guys, na kung saan ay pinaalagaan, tapos yun na, bebenta po siya ng mahal. Ayan. So itatransfer po ninyo pagka magkaroon po siya ng tamang spacing po. Ayan, kung malawak po yung lupa ninyo, mas mahaba, mas maganda yung yung space po nila. Ayan. So Pagkatapos po nun, kapag tag-init at tag-init po talaga, kailangan po talaga niya ng tubig. Kaya diligan po natin. Yan guys. Ito yun. Hintayin lang po ninyo kung merong gusto po kayong gumamit ng mga organic na mga pataba, mas maganda po yun. At organic po na tagito na pangtaboy ng mga insekto o kalaban ng bagiuo petchay, lalong-lalo na yung uod pagka ganito nag-perform na po siya ng bulb guys yan. So yun lang yung kan po ninyo. Tapos after 3 months pwede na po kayong tagito mag-harvest ng bagiuo petchay. Ayan. So mahal, sobrang mahal sa mga ganitong panahon guys. So talagang kikita kayo ng kikita dito kapag ganito po yung itanim nyo sa mga ganitong panahon guys. Yan. Babawi at babawi kayo. Although mahirap talagang magdilig, okay lang kasi babawi naman kayo kapag mag-harvest na kayo guys. Ayan. So ito, napakaliit lang nito. Ipapakan ko sa inyo ha. Ipapakita ko sa inyo kung gaano lang siya kaliit. Yan lang siya. Oh. Tatlong plat lang na maliliit. Una, dalawa, ha. Tapos pangatlo din to. Tapos yan yung pinakamahaba oh. Yan oh. Yan lang. Kasi ginawa ko siyang hagdan-hagdan kasi rolling nga siya pababa. Oh, tingnan niyo, baba yan ng gusto. Sobrang taas ng tip po niya. Yan. So ginawa ko po siyang ganyan para mataniman po ng maganda ng bagiuo petchay guys. At masasabi ko na maganda po yung ating pong tanim na bagiuo petchay. Ayan. So hanggang dito na lang po at sana po ay na-inspire po kayo na magtanim din ng bagiuo petchay sa ito, sa inyo pong mga bahay at talagang napakasarap po nito at mamahalin po itong kwan na to, itong gulay na ito guys. Ayan. Pwede kayong kumita dito. Ayan. So yun lamang at God bless po at don't forget to like and subscribe sa ating pong channel. Ayan, yun lamang po at God bless po sa bawat isa.